Ayan guys, nandito tayo ngayon sa tabi ng Rocky Hills. Ayan o. Actually, pinangalanan ko lang tong Rocky Hills kasi uh, sugar na ang daming bato. And may nakikita ko dito guys na something white nga naka-invade sa bato. So samahan nyo ako guys, explore natin tong area na to. Tingnan natin kung ano tong mga ano na to. Ayan o. Gaganda nga bato oh. Mm, ayan o. Ito guys, ayan o. Ayan. Yung rocks na yan oh. Ang ganda ng pattern. Ang pwede ano, pwede gawing collection. Meron pa din guys oh. Ayan oh. Kaso wala, ta wala lang tayong ano, wala lang tayong tubig na basahin natin para makita natin yung natural beauty. So dito pa rin guys oh. Yan oh. I think it's quartz. Ayan oh. Ayan siya. So dry na dry lang siya tingnan. Yun oh. So may naka ano siya, naka-invade na quartz. Ayan pa dito guys oh. Dami dito guys oh. Ang nagandahan ko lang dito ito guys oh. Ganda ng pattern na ito. Marami dito nagkalat. Ito mga ka-gems, malaking tipak ng ano, serpentine. Ayan siya guys oh. Ang laki na ito. Mm. Serpentine po yan mga ka-gems, ang laki. Ayan siya guys oh. So ngayon na guys, hindi tayo pwede magtagal dito kasi as you can see guys, ang dami pong bato na yan. So wag naman sana, baka may isa dyan na babagsak. So mahirap na. So pero ang ganda na guys oh. Ang ganda ng mga bato na yan. Dito pa sa kabila. Dito, dito man na part, medyo, medyo itim yung kulay ng mga bato dito. Ayan guys oh. As you can see. Hopefully nakikita nyo sa video. Ayan.
Yun o, lalaking bato na yan. Yan siya guys. Alright. Ayan yung area. So bukod sa mga magagandang bato dito guys, maganda din po yung area. Ayan na guys, oh, ganda. Mula doon guys, oh. I think doon nanggagaling yung kuryente sa buong Baguio. Hindi ko lang sure. So ayan. Ganda ng view dito, oh. Gaganda. So worth it talaga yung pagpunta ko dito. Ayan guys, oh, tingnan nyo. Ayan oh, di ba? Ang ganda. Ayan. three sixty angle with selfie. Di ba? Ang ganda. Nakaka-refreshing. So advice ko lang mga ka-gems, wag, wag kayong magtagal dito kasi as I said earlier sa mga previous uh, minutes ng ang video na to. So it's either guys one of the rocks above uh, pwedeng mag-loose and mahulog, and wag naman sana. So advice ko guys, kung mag-stop over kayo dito, so siguro few minutes lang or few seconds, just a glimpse lang uh, makita niyo itong gandang lugar na ito guys. Oh. Ganda. Bukod dun sa taas na andun yung ano, Ambuklao Dam, meron din natang view na makikita natin yung haba niya na yung barrier ng tubig. So dito nga part hindi pa nakikita.